Ang lahat ng mga alipin na nangasa ilalim ng pamatok ay ariin ang kanilang mga Panginoon na karapat-dapat sa buong kapurihan, upang ang pangalan ng Diyos at ang aral ay huwag malapastangan. At ang mga may Panginoong nagsisisampalataya, ay huwag mayamo sa kanila, sapagkat sila'y pawang magkakapatid. Kundi bagkus paglingkuran nila silang mabuti, sapagkat nagsisipanampalataya at mga minamahal ang mga nagsisitanggap ng kapakinabangan. Iyong ituro at iaral ang mga bagay na ito. Kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mga salitang nakagagaling, sa makatuwid ay sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo, at sa aral na ayon sa kabanalan. Ang gayon ay palalo, walang nalalamang anuman, kundi may sakit sa mga usapan at mga pagtatalo, sa mga salitang pinagbubuhatan ng kapanaghilian, mga pagkakaalit, mga pag-alipusta, mga masasamang akala. Pagtataltala ng mga taong masasama ang pag-iisip at salat sa katotohanan, na nagsisipag-akala na ang kabanalan ay paraan ng pakinabang. Datapwat ang kabanalan na may kasiyahan ay malaking kapakinabangan, sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan, at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Ngunit kung tayo'y may pagkain at pananamit ay masisiyahan na tayo doon. Datapwat ang mga nagsisipagnasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa saylo at sa maraming mga pitang hanggal at nakasasama, na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Sapagkat ang paibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya, at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Datapwat ikaw, o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito, at sumunod ka sa katwiran, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa paibig, sa pagtitiis, sa kaamuan. Makipagbaka ka ng mabuting pakikipagbaka ng pananampalataya, manangan ka sa buhay na walang hanggan, na dito'y tinawag ka, at ipinahayag mo ang mabuting pagpapahayag sa harapan ng maraming mga saksi. Ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos na bumubuhay sa lahat ng mga bagay, at ni Kristo Jesus, na sa harapan ni Poncio Pilato ay sumaksi ng mabuting pagpapahayag. Na tuparin mo ang utos, na walang danges, walang kapintasan hanggang sa pagpapakita ng ating Panginoong Hesukristo, na sa kanyang kapanahunan ay ipahahayag siya, na mapalad at tanging makapangyarihan, hari ng mga hari, at Panginoon ng mga Panginoon. Na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan. Na di nakita ng sinumang tao, o makikita man, sumakanya nawa ang kapurihan at paghaharing walang hanggan. Siya nawa. Ang mayayaman sa sanglibutang ito, ay pagbilinan mo na huwag magsipagmataas ng pag-iisip, at huwag umasa sa mga kayamanang di nananatili, kundi sa Diyos na siyang nagbibigay sa ating sagana ng lahat ng mga bagay upang ating ikagalik. Na sila'y magsaigowe ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, maibigan sa pamamahagi. Na mangagtipon sa kanilang sarili ng isang mabuting kinasasaligan para sa panahong darating, upang sila'y makapanangan sa buhay na tunay na buhay. O Timoteo, ingatan mo ang ipinagkatiwala sa iyo, na ilagan mo ang mga usapan na walang kabuluhan at ang mga pagsalungat ng maling tawag na kaalaman, na palibhasa'y pinaniwalaan ng ilan ay nangasinsay tungkol sa pananampalataya.
Ang biyaya ay sumainyo nawa. Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 1 hanggang 21.